Annyeong sayo! Ako nga po pala si Take, isang DH dito sa Pinas. Galing nga po pala akong kabundukan ng Sierra Madre. Nag-apply nga po pala ako bilang DH dito sa kabayanan ng Sierra Madre. Sa kadahilanan pong mahirap ang buhay namin doon sa tuktok ng Sierra Madre, ay naisipan kong mag-DH na lang dito sa kabayanan. Siya nga pala, first day ko nga pala dito sa Pinas bilang isang DH, hindi pa po sanay sa klima at nag-a-adjust pa. At sa oras ay ganun din. Magkaiba po kasi ang probinsya sa syudad. Ganito po pala dito sa kabayanan. Umaga pa lang dito sa Pinas ay ganito na pala ang ginagawa. Paggising sa umaga ay nagtitimpla ng kape at pupunta sa kapitbahay at makikipagmaritisan. Grabe, naninibago talaga po pala ako dito sa klima at mga gawain dito kasi sa amin, umaga pa lang ay nagbubungkal na kami ng mga kamoteng kahoy. Hindi ko alam kung kailan pa ako tatagal dito kasi mas sanay ako sa kabundukan. Mas masarap talaga ang klima sa kabundukan kaysa dito sa kabayanan. Ay, yak ay bangiinit. Tara, samahan niyo nga po pala ako sa first day ko dito. Ganito nga lang po pala ang ginagawa ko. Unang salang ko lang sa trabaho nga to at ito yak at pinaglilinis na ako kaagad ng amo ko. Dito daw kasi ako matutulog sa kwartong ito. Huyak ay pangdudumi naman. Ganito nga po pala sa kabayanan, huyak ay puti nga ang sahig. Hindi ko alam bakit ko naisipan magtrabaho dito sa Pinas. Doon kasi sa kabundukan ng Sierra Madre ay walang ganto, walang puting sahig. At kami nagbubungkal lang ng kamuting kahoy. At ang aming sahig ay lupa lang. Doon sa bahay namin ay naglilinis ako pero walang sahod, ay bakit niyak dito sa kabayanan ay may sahod. Ganito nga po pala ang trabaho ko dito, konting linis lang tapos maya-maya kain na naman, tulog na naman, tapos na naman yak ho, yak ay magsisilpon. Ganito ang trabaho dito pero yak ay may sahod. Sobrang swerte ko nga po pala sa amo ko dahil mababait sila. Sa mga nagtatanong nga po pala, ang amo ko nga po pala ay parehas ng matanda. Huyak, grabe talaga dito sa kabayanan ng Pinas. Talagang mayayaman yak ang tao, pati ang pader ay puti. Samantalang doon sa tuktok ng Sierra Madre ay mahihirap lang kami. Nagbubungkal lang kami ng lupa at mangunguha ng kamuting kahoy at ang susukong. Sa mga hindi po pala nakakaalam ay maganda rin po pala ang kabundukan ng aming Sierra Madre. Sa kabundukan po pala ng Sierra Madre namin ay sariwa ang hangin. Sagana sa mga hayamang lupa. Masaya din naman po pala ang buhay namin doon sa bundok ng Sierra Madre at tahimik lang at walang buwaya. Hindi po kasi nabubuhay ang buwaya doon sa amin dahil wala namang dagat doon at wala namang baha. Dito naman sa kabayanan ay maraming baha at binabaha lagi ang kanilang bayan. Kaya kami ay ligtas na naman sa mga buwaya doon. Ang pangunahing hayop lang naman doon ay monkey at gorilla. Kaya ay tahimik talaga ang aming lugar. Kahit saan ay pwede kang magtanim. At dahil nga rin po sa kagustuhan ko makababa dito sa kabayanan ng Pinas ay nagpasya nga po pala akong mga tulong dito. At dahil din sa kagustuhan ko makakita ng bayan at ma-experience ko naman kung ano ang klima dito sa kabayanan ay nagpasya akong mga tulong na lang dito.
At dito nga po pala ako napadpad sa bahay na nililinisan ko. At dahil nga sa kagustuhan ko rin kumita ng pera ay nagpasya na rin ako mangatulong. Para makatulong naman sa pamilya ko. At ayan na nga po, nakikita nyo nga po pala dyan, ang dami ko talagang tiklopin dahil hindi ko alam bakit hindi nagtitiklop yung amo ko ng mga damit. Grabe, napakarami talagang tiklopin nila pagdating ko dito. Hindi ko alam kung anong uumpisahan kong linisin. Halo-halo na yung malinis at madumi. At kung hindi ko nga ito lilinisan ng maayos ay wala akong tutulugan. Ganito nga po pala ang buhay ko dito, tagalinis, tagalaba, tagaluto, tagapakain ng mga alaga nila. Hindi ko alam bakit napagpasyahan pa nila kumuha ng katulong. Eh, tatlo lang naman sila sa bahay. Tatlo nga lang sila sa bahay pero hindi naman ganun lilinisin yung bahay nila. Sa sobrang yaman nila ay lagi silang umaalis. Unti-unti na nga ako natatapos sa mga trabaho ko, sa mga ligpitin ko dito sa kwarto ko. Naglagay na nga rin po pala ako dyan ng cover para naman maganda ang aking higaan. At yan na nga ay natapon pa yung aking tiniklop, nakalagay lang sa karton. Hindi ko alam, ang daming pera ng amo ko pero hindi makabili ng drawer. Ang lagayan ng mga damit nila dito ay karton lang. At ito na nga, inaayos ko na lang ang higaan ko dahil malapit na ako matapos. At pagtapos ko nga niyan ay magluluto naman ako dahil padating na ang amo ko. Nagmamadali na ako matapos dyan dahil para makapagluto na ako at para pagdating nila ay kakain na lang sila. At ito na nga ang nilinisan ko ang ibabaw ng drawer nila. At syempre, ayan na nga yung final. Di ba naging mukhang bahay na ito? Hindi na nakakaurat linis at nakakaengganyo ng tulugan. At dahil nga pagdating ko dito kanina ay puro kalat. At syempre, ayan na yung final look at yan na nga malinis na. Masaya naman ako sa buhay kong ganito na mamamasukan dito sa kabayanan ng Pinas. Hanggang sa muli, abangan ng part 2. Gusto niya nga po palang masubaybayan ang buhay ko dito bilang DH sa kabayanan ng Pinas. Mag-comment lang po pala kayo for part 2. At syempre po ay huwag niyo kakalimutang mag-follow at share at mag-subscribe na rin. Maraming salamat!